Ay, good morning po. Mga kahika. Ito po, oh, marami akong luya rito panggamot sa hika. Sa ubo. Pwede rin po ito sa mga napapasma. Yan po, oh, binili po ng anak ko yan sa Tuguegarao. So, namurahan siya kaya binili niya yan. Halagang sandaan lang piso yan. Ngayon, ipamimigay ko po dito sa mga nangangailangan ng luya. Luya po ito na pwede yung itong gamot. Hahaluan lang ng langis to. Pwedeng gamot ito sa mga inuubo, sa mga may asma. At saka, siyempre, yung po mga gusto magtinola. Ayan, luya, magpaksiw. Oh, mag-P M lang po sa akin yung gusto ng luya. Bibigyan ko kayo. Dami. Ito, pampaligo sa mga napapasma. Ito po yung pampaligo sa mga napapasma, yung mga haluan lang din yun ng sal, ano, yung tanglad na damo, yung fresh na binuhat sa lupa. Ayan. O, P M lang po sa may gusto ng luya. Ayan. Hmm, bango. Ayan po, ibabalot ko na po ang mga luya. Kasi hindi ko naman pwedeng i-stock ito, baka masira lang. So, pwede kong ipamigay naman sa mga nangangailangan. Pero binili po ito ng anak ko ng isang piso. Namurahan lang siya talaga. So, yan, binabalot ko para sa mga gustong humingi kung makakahabol pa kayo. Sino may gusto ng luya, pampaganda ng boses? <laughs> Yung talaga, basta kahit magastusan, basta nakakita ng mga murang bilihin, bibilhin niya. Para medyo marami makahingi. Ibalot-balot na lang.
Ang dami mga guys. Ah. Ito, magtitira lang ako ng sa amin para pang pali, pang ano ko, pang inom-inom. Okay din po ito sa mga may ulcer. Yung mga sinisikmura sa umaga. Ilaga lang po ito ng kahalo ay ano, haluan lang nyo ng ano, ng lemon o kaya ay kalamansi. Ayan. Ay mga guys, bili na kayo. Hindi ko pinagbibili, pinapahingi lang. Okay. Dami ng luya. Tapusin ko na pag nagbabalot. Ayan, tapos na ako mag, mag-repack mga guys. Pero yung may gusto na malayo naman at mamamasahe pa, wag na. Bumili na lang kayo sa tindahan. <laughs> Eh, yung malapit lang dito ang pwede makahingi kasi kung, ma- kung nandun kayo sa isla, mamamasahe pa kayo ng pagkamahal-mahal. So, dito lang banda rito ang makakahingi. Okay?